Kasayura, uban ni Sumali. Paminaw ninyo mga higala, doon na pa kahumanan kining isyo sa illegal drugs sa ato ang nasod sa Pilipinas? Paminaw na ko, murag wala na. Kay karon nagkadagha naman. Actually, medyo na-alarma -na ko ba? Sunod-sunod na ang mga na ay taga Salvador, na dakpan sa illegal drugs, unya na po'y nadakpan sa Osamis, sa Tudela, ang ilang gikuha nga tax dito po sa lungsod sa Tubod. Kini sila na apay kulambugan o naapoy salala. Do, usahay ginagmay usahay po dinagko pero kato sunod-sunod ng mga transaksyon sa PDEA sa Lanao dito sa Lala duha gitu ka sunod-sunod dito nga tag sa kilo yun ang siya po karon sa kapatagan la na po kagabi eh, tunga sa kilo ang nakuha nga siya po. So, gusto lang ko i-congratulate ang itong eh, sa ilang trabaho ng ilang gi-perform. Kay kuning isa kilo, isa kilo, duha na plus tunga sa kilo, duha ka kilo tunga kung wani ni dakpi ang mga higala, daghang batan on og mga individual sa bani ang matuliling. pina kay eh, pinakainsakto mga kisunan? So, karon o ni sa problema karon sa naso sa Pilipinas. Kining issue sa illegal drugs. Unsaon nga mapakgang ni? Mga kasayon, ang simple sayon nga pamaagi para mawagtang ning illegal nga droga o dili na makapenetrate na to. Simple lang. Kanalagay yung pag-ingon ni mo, say no to illegal drugs. Maura gina, ginikanan, iidukar ang mga anak, bantay ang mga anak, kinsay iyang mga higala, kinsay iyang kanunang kauban, iidukar siya. Magbutang kag curfew hours sa imong balay? Aron ang imong anak mutultol sa saktong oras inig uli. Donay pakig amigo sa anak, aron masusi kung unsay ilang gipang buhat sa ilang lakaw tibok adlaw kinsay ilang mga kauban para dunay monitoring sa tung kabataan O sa ingon ana nga pamaagi insakto og sakto tong giingon ni Police Major Recto Iwangan sa lala magsugod ang kabaguhan ang prevention dinha sulod sa panimalay ang ginikanan mo taas og panahon nga kauban nila, nilang ilang anak That's why gamitan ninyo ang taas nga panahon para maidukar ang mga katauhan imong mga anak, atong mga anak, inyong mga anak aron dili magpadayon o dili musulay sa paggamit sa illegal nga druga mga kaigsoonan. Komentaryo. Sir unsaon ang gamay ra man dali madakpan pero ang dagko dili dali madakpan. Mao nay usa sa problema. Kinilo tunga sa kilo nakuha nga syabo. Pero wala pag yun makuha kung kinsa yun. Ang importer aning illegal drugs. Doon na niya dakpan sa PDA, nakuha sa ato ang Philippine Coast Guard, nakuha sa managat sa kadagatan, sinakuh nga siya bo. Pero hangtod karon wala pa ni Bali eh, kung kinsa ang importer niya ng maong druga o nganong makasulod man sa ato ang custom kining maong illegal na druga. nga droga nganong makasulod man sa atong nasod kining maong illegal nga droga nga gani sa ginagmayng bitbit -bit, gisulod sa bulsa nadakpan mga sa checkpoint nadakpan magali pinagi sa bypass operation how much more kining importer gyud supplier gyud sa illegal na druga. nga droga nganong dili madakpan man sa atong kapulisan o sa atong otoridad din sa sa Pilipinas. Muna'y pangutan na mga higala nga ultimo ako. Dili ko katubagan. That's why, sa gibuhat sa PNP Aurora sa Buanga del Sur, nga nagbisita sila ubang mga uh, aron i ipatuman ang kining anti-illegal drug awareness, mga pag-aware sa mga estudyante, naglecture sila. Ang impact ani eh, ang mga kabataan mainform sila unsay epekto sa illegal nga druga. Thank you kay na. Atong PNP sa lungsod sa Aurora, Sambuanga del Sur mga kasayod. Senador Robin Padilla nagdusog ko sa kabalaod noon nga kung pwede ipaubos ang edad ang manubag sa mga bugat ng mga krimen. Jis anyos. Ayudto kung okay mo aning idara ang mga kasayod. Human nga kung atong makita karon sa mga situation halos mga nang involve sa krimen minor de edad. Namaligya og droga minor de edad. Nangawat minor de edad nagamit si legal nga minor de edad. Daghang mga minor de edad, gipahimudsan sa pagsugo, himog iligal, kay ang orientation, dili pa ka mapriso. Una daghan karo mga bata pa kaayo, 10 anos, 15 anyos naglatagaw anang kadalanan, mukalit o pangawat, dili mahadlo kay dili sila kuno mapriso. Maonay mga rason. Nga giduso ni Senator Ruben Padilla ang usaka balaonon nga hinaot kunong ma-approve ang may kalabutan mga higala sa pagpaubos sa edad, sa manubag, sa balaod, labi na kung mga dagko ng mga krimen. Aron malikayan, ka yan, ugmahadlok ng mga bata on nga maghimo sa krimen kay pudi na silang mapriso mga kaigsoonan. 10 to 17 years old. kini nga bala doon, maayo. og doon ay maayong epekto. Total, dili man mahimong ikadaot, kung dili ikaayo man eh. Kung ako lang, pwede rin Why? Aron mawala na ning mga on nga nagsugod na o katon sa pagpangawat, pagbaligya og druga, pagpanulis, og uban pa aron nga magahid ang mga bata on di lang ang ginikanan ang ginikanan mag-edukar makatun ang mga bata nga di mo magpabuya di mo magbuhat og krimen kay bisag gis anyos pa ka pwede na kang mapreso unlike before nga kun dili ka humadakpan ka di is wd re nimo ang di wala po sila sudlanan wala po sila butanganan ipapaulit agyapos pa ni balay dayon palagbukon lang shout out Kuya Reyes Lapatis family from Tubud, Lanao del Norte. 09816425800 642 5800 Sir Reyes, maayong As ko unta, sir. Daghan kayo gipang dakop ng illegal na droga na ay kiniluog na apoy mga sinako. Ang amo pangutan, sir, ilaba na gilabay sa dagat? Wala na gilabay sa dagat. oy sunugo na siya. Kaya kung ilabay sa dagat na kuhaon na sa mananagat, ibaligya na Ibaligya na po sunugon gid na siya actually mo nay angay buhaton andang droga nga ilang madakpan di na ilabay sunugon so kana lang usa sa mga balaod nun nga ay ko uyon mo na kamo di na minaw karon uyon ba mo nga ipaubos ang edad nga pudi nang mutubag sa salaod gayang mahimo ilalom sa republika ng Pilipinas. Diyos 17 years old. Kay 18, pwede naman. Doon ay na ipikto na ng maayo. Lato na to ang implementasyon mga kaibigan.